May sinta akong ganda ay nakabibighani. Walang tatalo sa ganda, kahit sinong binibini. Ito ang tulang pinamagatang Sinta, inilikha ni Justin Reyes.
O Sinta, sana narito ka. Inaasam ko ang makatabi ka. Bawat oras na dumaraan, isip ko ikaw lamang ang laman. Kapag nag-alok ka ng pagkakataong ika'y makapiling, asahan mo na ako'y hindi iiling. Mayakap ka man lang, ako'y sasaya na. Buhay na puno ng lungkot, biglang sisigla. O Sinta, sana narito ka upang masabi sa'yo na minamahal kita.